Kahulugan ng puting uwak sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa isang puting uwak ay mga natatanging pangitain. Nagdadala sila ng mga kakaibang kahulugan para sa ilang mga tao. Minsan, ang mga uwak ay mga simbolo ng misteryo. Samantalang ang puting uwak ay nagpapahiwatig ng karunungan, pananaw at espiritual na patnubay. Ang panaginip tungkol sa isang puting uwak ay nangangahulugan ng isang malalim na mensahe. Ang mga puting uwak ay hindi pangkaraniwan at ang kanilang itsura sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagiging natatangi, pambihira at potensyal para sa makabuluhang pagbabago. Ang panaginip tungkol sa isang puting uwak ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang panahon ng malalim na espiritual na paglago. Maaari rin ito maging tanda ng paparating na mga pagbabago sa buhay ng isang tao o isang tawag na bigyan pansin ang intuisyon at panloob na karunungan. Sa ilang mga kultura, ang puting uwak ay magkapareho sa mahika at supernatural at ang panaginip tungkol sa isang puting uwak ay maaaring sumagisag sa isang koneksyon sa mga mistikal na puwersa o nakatagong mga kakayahan sa saykiko. Upang magkaroon ng pag-unawa sa iyong panaginip, isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, ang pagsalungat at kabalintunuan. Ang isang puting uwak ay nagpapakita ng isang kabalintunuan. Pinagsasama ang magkasalungat. Nagpapakita ito ng tunggalian o panloob na pakikibaka sa loob ng nananaginip. Pangalawa, ang katalinuhan at intuisyon. Ang aspeto ng uwak ay nagmumungkahi ng isang malakas na talino o isang malalim na intuisyon. Pangatlo, ang pagbabago at pagbabago. Ang mga uwak ay madalas na nauugnay sa pagbabagong anyo. Ang puting kulay ay maaaring magmungkahi ng isang positibo o espiritual na pagbabago. Pang-apat, ang paghihiwalay at pagkakatangi-tangi. Ang pagiging kakaiba o pagiging namumukod-tangi ay maaaring maging parehong lakas at hamon. Ang puting uwak ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na natatangi o nakahiwalay. Panglima, ang misteryo at ang hindi alam. Ang mga uwak ay sumisimbolo sa hindi alam. Ang mga panaginip na ito ay tumutukoy sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili o isang sitwasyon. At ang pang-anim, ang espiritual na paggising. Ang puti ay kapareho ng espiritual na mga bagay. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang espiritual na paggising o isang mas malalim na koneksyon sa isang bagay na mas malaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting uwak. Kapag nanaginip ka makakita ng puting uwak, nangangahulugan ito ng muling pagsilang. Ang isang puting uwak ay sumisimbolo sa paglitaw ng isang bagay na pambihira. Maaari itong magpahiwatig na makakaranas ka ng espiritual na paggising o magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa karunungan. Ang isang puting uwak sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na dapat mong bigyan pansin ang mga senyales sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng puting uwak. Ang panaginip ng isang higanteng puting uwak ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakikipagbuno sa mga malalakas na puwersa na humihingi ng iyong pansin. Ang laki ng uwak sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng laki ng mga hamon sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng makabuluhang personal na pag-unlad, kung saan magsusumikap kang harapin ang iyong mga takot at problema. Sa kabilang banda, ang puting kulay ng uwak sa isang panaginip ay sumisimbolo sa kadalisayan at espiritual na patnubay. Ito ay isang mensahe na manatiling tapat sa iyong tunay na sarili kahit na humaharap sa mga paghihirap. Ang itsura ng isang higanteng puting uwak ay maaaring sumagisag ng isang bagay na nag-aalok ng proteksyon habang dumaraan ka sa isang masalimuot na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting uwak na umaatake sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang puting uwak na umaatake sa iyo, ito ay sumasalamin sa mga salungatan na iyong dinaranas. Ang pagiging agresibo ng uwak sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng hindi nalutas na mga isyu o negatibong impluwensya na nagdudulot ng kalituhan sa iyong mental na kagalingan. Ang panaginip na ito ay isang babala upang matugunan ang mga hamong ito bago sila magdulot ng karagdagang pinsala. Gayun din, ang isang puting uwak na umaatake sa iyo ay maaaring maging isang manifestasyon ng mapanirang pag-uugali sa sarili. Makakatulong kung gagawa ka ng mapagpasyang aksyon upang protektahan ang iyong sarili mula sa pinsala. Ang panaginip na ito ay nagbibigay diin sa pangangailangan na tumayo para sa iyong sarili sa kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng puting uwak. Maaaring sa una ay mabigla ka kapag nanaginip kang pumatay ng puting uwak. Ang simbolikong interpretasyon ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga pakikibaka na iyong pinagdadaanan. Ang pagpatay ng puting uwak sa iyong panaginip ay isang simbolikong representasyon ng paglaban sa pagbabago. Gayun din, ang pagpatay sa isang puting uwak sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng panghihinayang sa mga napalampas na pagkakataon. Ang iyong mga desisyon ay nagresulta sa mga kahihinatnan na hindi mo gusto. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang humingi ng pagkakasundo sa iba at sa loob ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting uwak sa isang hawla. Kung nanaginip ka ng isang puting uwak sa isang hawla, ito ay nag-aanyaya sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni. Ang imahe ng puting uwak na kasing kahulugan ng mistisismo ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng limitasyon sa kalayaan.
Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng pakiramdam na nakulong sa isang sitwasyon kung saan hindi mo lubos na maipahayag ang iyong sarili. Sa kabilang banda, ang isang panaginip tungkol sa isang puting uwak sa isang hawla ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na alagaan ang isang bagay na nakalimutan mo. Maaaring kailanganin mong tandaan kung ano ang meron ka. Ito ay isang senyales upang maghanap ng isang bagay na kailangan mong tandaan. Ang simbolo na ito ay dumarating bilang tanda ng pag-aalaga sa kalikasan.